Paano i-remove ang Gmail account na naka-login sa ibang device? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang phone settings. Scroll up at hanapin sa baba ang Google at pindutin ito. Pindutin ang iyong profile. Pindutin ang Manage Your Google Account. E-swipe mo pakaliwa dito para makita mo ang security. Pindutin ang security. Pumunta sa baba at hanapin ang Manage All Devices. Pindutin ang Manage All Devices. Dito mo makikita lahat ng device kung saan naka-login ang iyong Gmail account. Kung gusto mong i-log out sa device, pindutin mo ito. Pindutin ang Sign Out. Pindutin ulit ang Sign Out. May makikita ka dito na sign out, ibig sabihin, na sign out muna sa device.